Magandang gabi muli, mga tagapakinig. Welcome dito sa RomansaDiaries, kung saan ang bawat gabi ay may halong paglalambing, damdamin at pahiwatig ng pagnanasa. Ngayong gabi, ipagpapatuloy natin ang nakakapasong kwento na sinimulan natin kagabi. Sa Lilim ng Tag-init, Ginhawa sa Katahimikan, Part 2. Sa unang bahagi, nagtagpo si Lara at si Mang Delfin sa lumang bahay bakasyunan sa Tagaytay. Tahimik ang paligid, ngunit sa pagitan nila'y may unti-unting nag-aalab na damdamin. Matapos ang mahabang araw ng pag-aayos ng bakuran, sumakit ang balikat ni Lara. Tahimik siyang naupo sa veranda, suot ang light cotton robe na bahagyang nakabukas sa leeg. Habang pinagmamasdan ang papalubog na araw, dumating si Mang Delfin, may hawak na bote ng langis na galing sa halamang gamot. "Lara, napansin kong parang sumasakit ang likod mo," mahinahong sabi niya. "Ginagamit ko to sa mga may pilay o pagod na kalamnan. Baka gusto mong subukan?" Ngumiti si Lara, may pag-aalinlangan ngunit magaan ang loob. "Ah, sige po. Baka nga makatulong." Pumunta sila sa living room ng bahay at naglatag ng kutsyon sa gitna nito. Dumapa ang magandang dalaga at nakatalikod kay Mang Delfin. Dahan-dahang ibinuhos ng matanda ang langis sa kanyang palad. Amoy tanglad, may halong init ng araw. Unang dumampi ang kamay ni Mang Delfin sa kanyang balikat. Magaan, parang sinasalat kung saan siya masakit. Tahimik ang paligid. Naririnig lang nila ang huni ng mga kuliglig at ang banayad na paghinga ni Lara. Habang nagpapatuloy ang masahe, marahan ngunit buo ang bawat galaw ni Mang Delfin. May karanasan ang mga kamay niya. Sanay sa gawaing bukid, ngunit ngayon ay nagiging maingat at maramdamin. Napapapikit si Lara, napapahinga ng malalim, hindi sa sakit, kundi sa ginhawa. "Ang galing niyo pala, Mang Delfin," mahina niyang sabi. "Matagal ko nang ginagawa to, iha," sagot ng matanda, halos bulong. "Pero ngayon lang yata ako kinakabahan." Napangiti si Lara, hindi niya alam kung dahil sa kiliti o sa damdamin na dumarating. Sa bawat haplos, may init na dumarampi. Hindi masagwa, kundi marahan, maingat, at puno ng pag-alang-alang. Ang hangin ay tila huminto. Ang gabi ay nakikinig. Pagkatapos ng ilang sandali, inabot ni Mang Delfin ang tuwalya at pinunasan ang langis sa kanyang balikat. "Mas magaan na ba, iha?" tanong nito. Tumango si Lara, nakangiti. "Opo, parang nawala ang bigat sa katawan ko." Pati yata sa dibdib nagkatinginan sila. Isang sandaling walang salita, ngunit maraming ibig sabihin.
Ituloy niyo pa po sa may bandang balakang, okay lang po. Kahit tanggalin niyo ang aking suot, sanay naman po akong magpamasahe ng ganyan. Napalunok ang matanda at nanlaki ang mata. Naramdaman ng buong kwarto ang pag-iba ng ihip at napuno ito ng pressure. Ang apat na sulong lang ng silid ang magiging saksi sa kung ano man ang magiging kasunod ng mga tagpong ito. Ramdam nilang dalawa na mga maaaring pwedeng mangyari. Ngunit handa sila dito at nagsimula na mabasag ang katahimikan ng dahan-dahan ng alisin ng matanda ang bumabalot sa katawan ng magandang amo. Yung sabik ng matandang lalaki ay nawala at napalitan ito ng kaba dahil mataas pa din ang respeto niya. Ito ay simpleng paghanga lamang at hindi inaasahan ng gantong tagpo. Katulad kung nasaan siyang sitwasyon ngayon. Kitang-kita na ngayon ang kabuuan ng likuran ng dalaga. Ang puti, malaporselana at kahit hindi mo amuyin, alam na alam mong ito'y tila bulaklak na mahalimuyak. Nagismula ng gumalaw ang matanda, nanginginig ang kamay. Ramdam iyon ng dalaga at ito ay ngumiti lamang habang nakapikit. Alam ng dalaga ang pagdadalawang isip ng matanda na hawakan ang kanyang likuran. Kaya ang babae na mismo ang humawak sa kamay ng matanda at inilapat ito sa kanyang likuran. Manong, okay lang yan. Isipin niyo na lang po, ay gantimpala niyo po yan dahil sa pagiging mabuting tao at sa pag-aalaga niyo sa aming bahay at sa akin habang andito ako. Enjoyin niyo na lang po. Sabay tawa ng mahina ng babae. Nagsimula ng ikilos ng matanda ang kanyang kamay sa babang likuran ng dalaga. Grabe, halos tumulo ang laway niyo. Yung kaninang puno ng kaba at pagdadalawang isip ay napalitan na ng akala mo hayop na hayop sa laman. Padiin ng padiin, ramdam na ramdam ang gigil. Ang dalaga naman ay buong dinadama ang ginhawa na nararamdaman. Sa bawat hagod ng kamay ng matanda, medyo magaspang pero banayad. Napunta na ang kamay ng matanda sa mga hita ng dalaga. Napakislot ito at bahagyang napaungol, mahina pero ramdam ang kakaibang sarap na naramdaman. Tinamasa ng matanda ang magandang likuran ng dalaga. At dito muna, nagtatapos ang pangalawang parte ng ating kwento, mga tagapakinig. Isang haplos na may kasamang pag-ibig, isang gabi ng marahang damdamin. Hanggang sa muli, dito lang sa Romansa Diaries, kung saan bawat gabi ay may halong paglalambing at pagnanasa sa pagitan ng mga pusong nagtagpo.